Maayong gabi sa inyong tanan, mga bro, sis, madam, sir. Uh, ito naman tayo mag-vlog sa mga ilang nakalap ko na mga mutya. Sana at ipakilala ko sa inyo ito. Uh, mag-shout out muna tayo sa ating mga subscriber at supporter. Shout out ni John John Andoy, shout out Dodong, si Renante Upada, shout out si Jorles, uh, Jorles Dodong, nalimo limtan na ko imong apelyido. Uh, si Ronelo Esteban, shout out. Si Chris Paul Tubong Banwa, shout out. Leo Dapat, shout out. Nelbert Pacodaw, shout out. Roger Sabiron from Siaton, shout out Chan Bro. Ismael Pahulayan, shout out. Babis Nguyen, shout out. Anthony Tunabia, shout out. Rachel Laranyas, shout out. Uh, Saint Thomas Villaruel, shout out. Raymond Wingero, shout out. Nida Stone, shout out ma'am. Si Jerles Mark Torilla, shout out. Si
Jungjung Adolfo.
Jongjong Adolfo, shout out. Dan sa Kawayan, Negros Occidental, Jeff Francisco, shout out. Shadinhar Shan, shout out. Roel Pacquiao, Hani M G, yan sa Bulwangan, San Carlos City, shout out.
John. Si John Vlogger.
<clears throat> Ah, ito ay ipakilala ko sa inyo ang aking mga mutya nga nakalap. Ito ay wala itong langis para makita ninyo ang tunay na hugis niya. Ito ay ipakilala ko itong ka, bato na kahoy, naging bato na, kahoy naging bato. Itong hugis niya.
Tinatabi ng papa.
Ito, hugis niya. Kahoy na naging bato. Mainam ito sa pangkabal kunat sa katawan, proteksyon sa lahat. Ito naman, ang isa, naging bato na. Yan, kahoy na naging bato. Ito naman ang sinag araw natin na bato. Maganda ito pang paswerte, uh, pang proteksyon sa pamumuhay, negosyo. Ito ang sinag araw na naging bato na.
Itong isa. Yan. Oh. Bato na siya. Oh, malakas ang enerhiya niya. Ito ang sinag-araw na naging bato. At ito ang ating bato na crystallize. Crystallize ito. Pailawan natin. Umiilaw ito na bato. Ayan, oh. Maganda ang tagos niya, oh. Crystallize na dilaw ang ano tagos niya. Maganda ito sa, oh, yan. Sa pangpaswerte. Oh, yan. Ito namang isa. Ito naman ay ipakilala ko sa inyo ang mutya ng tubig. O parang huli ni. Yan, oh. Mutya ng tubig. Parang marble siya, pero ito mutya sa tubig, oh. Hindi mo maano. Mutya ng tubig. Dalawa. Ayan. Sa suba ko to nakita. Ito naman ang mutya ng lumban. Dalawa. Ayan, oh. Mutya ng lumban. Ito, ito namang isa, hindi ko to na ano, anong, ano ito. Sa tubig rin ito nakita ko. Umiilaw ito. Yan, puti ang ilaw nila. Pero blue. Yan, oh. Maganda ang ilaw niya. Ito namang isa. Itim. Yan. Yan ang ilaw nila. Ito naman isa. Oh. Ang isa ay iba. Iba ang ilaw niya. Yan. Yan ang ating mga mutya. Ito naman ay mutya ng suso. Yan, mainam ito sa pang-protection. Ah, crystallize. Mutya ng suso. Yan. Lakas ang enerhiya niya. Oh. Maglalabo ang ating ano. Ito pa, oh. Oh. Yan ang mutya natin ng suso.
Yan.
B
Ito ay mutya ng kahoy
Kumalala, kumalala,
na naging bato. Ayan. Oh.
kumalala.
Kahoy na inanay. Naging bato na.
Everyone, everyone, Kumba, Kumba, A, A,
Yan. Ito naman crystallized na ano, hindi ito tatagos.
B, C,
Yan.
I,
Oh. Malakas ang enerhiya niya.
N, I,
Crystallized na. Parang kape ang kulay niya. Oh. Maganda na bato ito. Ito naman meteorite. Yan. Meteorite. Ito ay mga mutya natin o kabibi na maliit. Hindi pa na ano, hindi pa nalinisan. Ito pa. Isa. Yan. Yun lang ang ipinakita ko sa inyo. Sana nalugod kayo sa aking pinakita. Mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Paki-like, paki-share naman, paki-comment para updated kayo sa aking susunod na mga video. Salamat at mayong gabi sa inyong tanan.